How tenable or feasible ba itong ine-explore niyang legal avenues to secure the release of Rodrigo Duterte?
Well, ako, to be honest, and gusto ko lang sabihin ito, no? Minsan natatawa na ako sa mga legal arguments ni Harry Roque. It reeks of desperation, and malinaw na hindi na ang audience niya ay legal community, bagkus eh, gumagawa na lang siya ng show, no, doon sa mga ibang followers siguro at nagbibigay ng mga legal gymnastics na talaga namang sa aming legal, sa members ng legal community, eh talagang katawa-tawa na yung mga arguments niya, no? Pero kaya siguro sinabi niya i-explore niya yung possibility, no? Pero sabi ko nga doon sa last episode, how much has he bartered his integrity and his supposed knowledge in international law for him to go this low? Kasi alam niya naman talaga na hindi posible yung legal arguments na kanyang binibigay, no? Sabi nga dati, human rights lawyer siya dati. Ngayon, siya na yung main defender ng somebody who is accused of the most atrocious crime in the world, crimes against humanity, no? And this is coming from, gusto ko rin i-reiterate, this is coming from the same Harry Roque na sinabihan siya ng sarili niyang alma mater ng UP Diliman Executive Committee, and I quote, hindi po nanggaling sa akin to, he has a very poor track record of promoting, defending, and fulfilling human rights and the rule of law. Nanggaling po yan ha sa UP Diliman Executive Committee, ang sarili niyang alma mater. Having said that, balik tayo dun sa question mo. Gaano ba ka-possible itong track na sinasabi ni Attorney Harry Roque? No, medyo katatawanan. Why? Because alam mo, pag sinabi mong equal protection clause, violation of equal protection clause, kailangan mo munang i-argue na similarly situated yung isang European na nakasuhan ng isang European court or ng isang European country at si President Rodrigo Duterte. Eh paano mangyayari yon? Eh paano sila similarly situated? Eh yung kaso naman ni Rodrigo Duterte, hindi pending sa isang European country or sa isang European court, bagkus ito ay pending sa isang international court that is outside the jurisdiction of the European court, no, na being cited by Harry Roque. So medyo malabo, no? Medyo malabo na yung European Court of Human Rights will intervene in the ICC. To begin with, hindi subject ng review ng European Court of Human Rights yung decisions ng ICC. Second, hindi rin naman member ang ICC sa European Court of Human Rights. Ang meron lang kayang mag-exercise ng jurisdiction ng European Court of Human Rights are towards its member countries. Now, even if the ICC is in the Netherlands, It is not a member of the European Court of Human Rights, and even the Netherlands itself is powerless towards the decisions of the ICC. Why? Because governed yung relationship nila noong ICC HQ agreement between the Netherlands and the ICC. At sinabi doon na ang operational, there's operational and judicial independence ng ICC, and it is free from any control from the government of Netherlands. So, in terms of jurisdiction, hindi posible. In terms of yung logic ng Equal Protection Clause, hindi rin naman sila similarly situated. So, napakalabo at napakalayo. Gusto ko lang rin sabihin na nakakatawa na sinasabi ni Harry Roque na bakit natin tiniturn over ang ating soberanya sa ICC?
<chuckles>
Pero ngayon, ang sinasabi niya, he is calling on a foreign court, <laughs> no, to intervene in the case of Rodrigo Duterte. Akala ko ba dapat pagdating sa mga kaso ng Pilipino, eh, hindi nakikialam yung mga foreign court? Bakit all of a sudden makikipag-usap siya sa mga Dutch lawyers to seek the intervention of the European Court of Human Rights, which has no jurisdiction to begin with over the Philippines, its citizenry, and the ICC? Medyo ridiculous, no? Kaya parang hindi mo na alam kung saan nanggagaling. Eh, sinabi na nga mismo rin ng pamilya Duterte na ayaw siya kuning abogado dito sa ICC. Bakit nag-aabogaduhan pa siya para sa Duterte? And even the Duterte family didn't like him to be part of their defense team. So it's a little bit ridiculous. And yung argument na yun talaga cannot hold water and will not fly in any forum or towards anyone who's learned in international law.
Sakit na. <laughs> Kung supporter ako ni Harry Roque na hindi naman tagos eh, no?
Medyo ang hirap kasi.
<laughs>
Ang hirap kasi ng argument niya na ang layo talaga. Ang layo in terms of jurisdiction, in terms of jurisdiction over the person, over the subject matter, yung miyembro, di ba? Even yung legal possibility ba of seeking relief, talagang ang layo. Hindi pwede mangyari yung arguments niya. So, anong ibig sabihin nito? Tingin ko naman alam niya naman yun, no? Kasi nag-graduate naman yan sa Michigan, international law advocate naman yan before, no? So alam niya naman yun, no? Eh di, anong ibig sabihin? Bakit niya pa rin pinagsasabi itong mga medyo nakakahiyang arguments na to? Hindi niya audience ang mga lawyers. Hindi niya audience ang mga academics. Ang sinusubukan niyang utuin, yung mga taong rabid follower siguro, or binibigyan niya siguro ng at least false hope. Di ba medyo nakakahiya na binibigyan mo ng false hope even yung mga rabid follower? False hope na ang binibigay mo imbis na totoong hope, no? Kung gusto niya ng totoong hope, eh sinasabi nga niya, di ba, very strong naman yung justice system ng Pilipinas. Bakit kailangan mo dalhin sa ICC? Eh baka dito siya mag-abogado sa Pilipinas at bumalik siya, <laughs> di ba? At dito siya mag-seek ng relief. Eh, sabi niya naman eh, the justice system in the Philippines is working. There is no need for the ICC. Di harapin niya yung mga kaso niya dito. To begin with, bilib na bilib naman siya sa justice system ng Pilipinas na it will work whatever happens.
Oo nga, no?
So come back, Harry Roque, and harapin mo yung mga kaso mo dito.
Oo nga, no? Marami sa mga sinasabi niya bumabalik sa kanya even before, no? Eh bakit ayaw niya harapin yung mga reklamo dito laban sa kanya? Anyway, so ibig sabihin, hindi pwede mag-intervene itong European Court of Human Rights dahil ang meron eksklusibong jurisdiction kay Duterte sa ngayon ay yung ICC, tama?
Ang ICC at ang ICC hindi under ng European Commission on Human Rights.
Okay.
Kasi the way the international law works, di ba? Magiging binding yan sa'yo through a treaty. In other words, dapat, dahil nga sovereign tayo eh, di ba?
Mm.
May soberanya yung bansa. Dapat yung bansa is mag-opt-in, mag-agree. To begin with, yung ICC, hindi bansa. At wala siyang agreement whatsoever with this European Court of Human Rights na nagsasabing pwede mong i-control yung mga processes ko. So, walang jurisdiction, number one. Operationally, hindi rin posible. Number two, and even the argument itself. So, doon sa jurisdiction, labas tayo ng jurisdiction ha, yung argument mismo tayo ng equal protection clause, di ba? Eh, hindi sila similarly situated.
Mm.
Yung mga 70, yung mga 80 years old doon, eh, iba ang hinaharap na kaso at hindi before the ICC, hindi sila similarly situated.
Oo.
So, ang equal protection clause is dapat the same ang treatment mo if you are equally situated or similarly situated. Eh, hindi ka naman similarly situated yung kaso ni Rodrigo Duterte. Lahat ng, di ba, lahat ng, in fact, yung mga tinatry ng ICC, eh nandoon sa ICC. So, similarly situated siya kahit na ano pang edad, kahit na ano pang status mo, kahit na head of state ka pa, ang similarly situated si Rodrigo Duterte, lahat ng trinay ni ICC na nakakuha sila ng jurisdiction. So, the Equal Protection Clause argument itself, substantively cannot be invoked because there is no violation because they are not similarly situated.
Okay. So kung gusto nilang ma-secure yung release nitong si Rodrigo Duterte, although syempre hindi man abogado ni Duterte ito si Harry Roque, although napakaingay niya on social media, they have to go through the process or processes dyan sa ICC. Na kung ganon, yung option niya, how likely is that or how unlikely na ma-secure yung...
Napaka unlikely para sa akin, Christian, eh. Kasi, 'di ba, ang lagi ko nga sinasabi, pinapakita nila, no, grabe yung mga pangtotroll sa ICC judges, 'di ba? Grabe yung pag-a-attack sa mga ICC judges. Nakikita talaga na vicious, napaka-vicious ng possible reaction ng public kung sakasakaling matry ito sa Pilipinas or makawala si Rodrigo Duterte. Ibig sabihin, kitang-kita ng ICC ngayon, sobrang influential pa ni Rodrigo Duterte na ibig sabihin kung siya ay nakawala, ang isang consideration kasi is magkakaroon ba siya ng capability to tamper with evidence, to pressure the witnesses, di ba? Or to commit the crimes again. Eh malinaw na malinaw, Vice President pa nga yung anak niya, di ba? Nakita yung 350,000 strong crowd doon sa Davao noong siya ay nag-birthday. Ibig sabihin, he's still very influential. And those are the factors that are going to be taken into consideration by the ICC. Yung ability to tamper with evidence, ability to pressure or coerce witnesses, yung ability to still do the crimes that he has committed in the past, no? Age is not a factor, by the way. Age is not a factor. Nothing in the Rome Statute would say age is a factor that must be considered by the court, no? Hindi yan nakalagay. Wala ring mga supporting jurisprudence yan sa mga decided cases ng ICC. Kasi nga, napakaganda ng facilities ng ICC.
Mm.
Napakaganda, may clinic doon, may hospital doon. Anong sabi, di ba, noong hinuli siya, chinek ka ng doktor namin, okay ka naman, naiintindihan mo lahat kahit, di ba, paubo-ubo doon, biglang nanghina, pero lakas-lakas sa Hong Kong.
<chuckles>
Drama tong mga ito eh, drama, no? Ako, gusto ko lang pala sabihin, no, naisip ko lang noong, ano, kwento lang muna, Christian. Nung doon ako sa The Hague, isa doon sa comment ko, nandun mismo ako sa Scheveningen eh, doon sa kung saan yung, ano, yung kulungan.
Go ahead.
Pero nandun lang kami sa, oo, yung piitan.
Yung piitan.
Andun lang kami sa isang part, no, sa kabilang part. Ang isang comment ko doon is, naririnig mo yung <tsk> mga seagulls. Nagigising ka sa gabi.
Ah.
Oo, ang ingay nila. Tapos ang tatapang ng mga seagulls doon, ang tatapang ng seagulls, kukunin yung pagkain mo, bubuksan pati yung mga basurahan.
Naku.
Ang tatapang niyan yung seagulls. Sa gabi hindi ka makatulog sa ingay nila. Naisip ko lang, no, mag-isa na si Rodrigo Duterte doon. Siguro naririnig niya yung mga seagulls, no? Magigising siya sa gabi. Siguro ang na-imagine ko lang in my creative mind is sana maisip niya na yun yung mga boses ng lahat ng mga pinatay niya sa Pilipinas.
<chuckles>
<laughs> Yung mga seagulls na yun. Lahat yun ng maririnig mo, magigising ka sa madaling araw, yaan yung mga boses ng mga pinatay mo sa Pilipinas. Sa totoo naman nangyari.
Ito-torment ka.
Pero yan yung isang thoughts ko kagabi habang naiisip ko, ano kaya buhay niya ngayon doon, no? Dahil kung narcissist ka, di ba narcissist siya eh. Dapat lagi kang may show o kahit papaano lahat ng tao nagkakowtow sa'yo, lalabas ka ng konti, bilib na naman sila sa'yo, di ba? Eh ngayon, wala, wala, no one kowtows to him there. Wala siya masyadong kausap, di naman forever, di ba, na laging may bisita. No, ano kaya naiisip niya? Medyo, medyo curious. It's a subject of siguro a creative fan fiction. <laughs>
Binanggit mo yung seagulls, baka magka-idea yung mga supporters niya, pati ito si Harry Roque, baka gawin niyang basehan. Nako, human rights violation yan. Tinotorment itong si Harry Roque. Ay, si Rodrigo Duterte sa piitan, di ba?
Ay, nako. I-try niya para ano, i-cite niya yung seagulls as a legal argument. I would be so amused in terms of how desperate he would be <laughs> to say na <laughs> Na valid argument yun. Pero ako, sa totoo naman, nagigising naman ako talaga dun sa madaling araw dahil nga sa ingay ng mga seagulls. Pero nakakatuwa din, cute rin naman sila. <chuckles> Siguro yung ano, counterpart noon, eh, kung makita niya yung seagulls doon sa complex niya, kasi nakakalabas naman siya sa complex niya, 'di ba?
Ito bang ano,
Parang si Senator Leila de Lima, pinapakain yung mga pusa na lang para may libangan. Ang counterpart siguro ni Rodrigo Duterte, maging kaibigan niya doon yung mga seagulls.
Mm.
Ewan ko lang kung kasing sweet sila ng mga pusa.
Okey. So ibig sabihin kung talagang gusto nilang hindi ma-preserve yung liberty ni Rodrigo Duterte, dapat hindi umabot sa arrest or turnover sa ICC dahil ngayon meron ng jurisdiction ng ICC.
Wala, oo. Ang tawag diyan sa international law, male captus bene detentus, no? Male captus, kahit na no matter how you are, the manner of your arrest will not affect the jurisdiction and the ability of the international court to detain you, di ba?
Mm.
So, ano yan eh, yan ang pinagkaiba ng international law sa domestic law.
Okey.
Sa domestic law, hindi makaka-acquire ng jurisdiction over your person kung sakasakaling mali yung pagka-aresto sa'yo. In international law, hindi. Lalong-lalo na international criminal law. Male captus, bene detentus. Walang pakialam yung international court in the manner by which you were caught.